Good evening mga ka-OFW. Ito na naman po ang inyong lingkod na si Paring Kulas. So, kumusta po kayo dyan? So, kung ako, okay lang po. Walang masyadong OT ngayon. So, makapag-upload tayo. So, problema ko, mga ka-OFW, itong anak ko, eh nag-away kami. Makwento ko lang. Nasabihan ko siya nung minsan, sabi ko, bakit mo pinakialaman yung video settings ng camera? Yun tuloy, yung mga video natin, eh napakaliwanag. Tapos yun, eh mali ko naman kasi, pinagalaw ko sa kapatid, sa anak ko yung camera, pinalaro ko. So yun, lesson number 1 sa akin, huwag ipapalaro ang digicam. <laughs> Huwag ipapalaro ang camera para hindi makasisi ng iba. So yun, sabi niya, tatapo siya na bakit hindi ko daw i-upload yung mga video vlogs niya dito sa camerang gamit ko. Kung hindi daw ako mag-upload, kung hindi ko daw i-upload yon, yung mga video na yon, eh mag-unsubscribe daw siya sa channel ko. So, ito ngayon si tatay, walang magawa. So, pagbigyan na lang natin, total bata naman. Pagbigyan na lang natin yung gusto ng bata. So, sunod na video na makikita nyo, ito yung video na sinasabi ng anak ko. Okay? 1, 2, 3, go!
What's up mga ka-OFW? At ito na nga ang inyong likuran na si Paring Kulas, nakahiga. Na si Paring Kulas. So, prank tayo ngayon. <laughs> So, masyadong natutulog sila. Okay. <laughs> So, eto lang yung nakuha ko nung birthday. Nung palang birthday ko. Wait lang. Set up ko muna. Titignan nyo lang pala yung regalo ko sa birthday ko. Wait lang, nakikita nyo ba ako? Yan, okay. So, ito yung nakuha ko ngayon. Chocolate. Itong malaking Toblerone. At saka, ano to?
Tax.
Tax Twix.
Twix? What? <laughs> Twix?
Tax ka na.
<laughs> Twix? Twix ba to?
Tax ka na.
Hindi pati live kailan. <laughs>
Twix, Twix, tax, tax.
Babaliktad na.
Twix, Twix, and mga Toblerone na, ano ba to? 1, 2, 3, 4. So, kinain ko na yung isa. <laughs> So, tapos ito, nakuha ko pa yung cellphone sa tatay ko. Ginawa niya. At saka, wait lang. Tsaka mga fruits. Kay mama to yung tinapay. Wait lang guys. Tay! Palitan mo na lang dito ang kaya ko. Tay. Dito ang pera kong peso.
Pero yung peso ko?
Sige. Punta na. At saka ano to? Ma! Sali mo na din eh. So, nakano na. Ito pa pala yung nakuha ko. Wait lang. Kukunin ko muna. Ito. Nakuha ko to nung pumunta kami sa ano, pitaka siya. And maganda rin siya. So, maghanap muna ako na nabigay na sa amin. So, nakuha ko na. Meron tayong slime na tig 129. Tsaka case. Ito yung case ko dito sa phone ko. Nakakuha tayo ng <laughs> apat na sprinkles. Apat na sprinkles. So, nalagay natin sa baba.
What? Ano yun? Meron pa tayong piso na nakalagay sa ano ko, sa case. So, makakuha tayo ng bubbles and pantatak. Di ko alam yung nasa yung isang ano niya. So, ako tayo ng slime na meron uod. Ayan guys, so uod. Meron. So, masyadong may water. So, sorry guys kung maingay. So, nakakuha tayo ng ano to? Bowling. Ano to? Challenge. Kill? Shield? Man. Challenge man. So, ang kailangan dito, kukunin nyo yung mga bola. Ayan, kukunin nyo yung mga bola. Tapos, meron nakalagay dito ng mga paper na bilog. So, yun. Meron itong laman. Lalagay natin yung mga laruan. Nakakuha tayong mga coloring. Soku. Siyempre, yung slime. At saka yung pantatak. Yan lang palang nakuha ko sa birthday ko. Kung ikaw ay isang OFW, subscribe ka na at mag-comment ka lang. At mag-subscribe, like ka na. Kung bago pa lang ka aming channel, and like, subscribe ka na para malaman nyo kung ano ang reaction ng mga OFW dito sa Taiwan. Bye-bye!
So yon mga ka-OFW, dahil naiinip kami, mamaya pa flight nila, alas 6 pa pwede mag-check-in. Maglalaro muna ng step no ang anak ko. Okay.
Go!
Step. No. Step. No. Step. Up. Yes.
Huh?
Dapat na doon tiles. Ulit, ulit.
Papalakas Springles. Magpakatalino.
No. Pam, pam. Step. No. Step. No. Step. No. <laughs> Step. No. Last. Step. Yes. <laughs> Step. No. Step. No. Step. Nalala, wey. No, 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 no. Step. No. Step. No. Step. Step. Yeah, no. Pabalik. Dumurot ka kanya. Step. Step. No. Step. No. Step. No. Up, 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 up. Walang gagalaw. No, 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 no. Step. No. Step. Up. Teka lang. Ano? Step. Last. Ah, tumitingin. <laughs> Tumitingin, tumitingin.
<laughs>
Tumitingin ka eh. Oh, balik tayo. Balik, balik. Step. No. Step. Oh, oh, up, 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 up. Yeah, wala. Ah. <laughs>